Footage One second Two Uy, ito kasakit to? Kailan? Hey, Ang di Magu dito, piniliguan na siya yun kaso? naman mamatay mo? Ngunit sa gamot Inanaman na, na ba yung Jessica? Parang <laughs> ah, siya? Piniliguan na siya yun, na kasi Kailan siya ay, hindi naman paliguan. Basta maligam-gam. Oo, oh, pwede. Kasi problema naman, kapag pinaliguan sila, inaantok sila. Eh. Kamuha na pusa namin sa bahay. Sa mga kalokohan ito, ikaw pa sabihin na kasi yung mga gilid natin. Oo, nga eh. Oo, kamuha. Parang Chinese cat. Ano pa ala niya, Seth? Show. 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 Pag ano, mag nakita siya ng ano, ng babies. Pinapasok niya dito, lalaroin niya dito. <laughs> o, kaya nung pusa Pero ano, dito. Oh. Sabahit so, yan. Nasa problema niya lang yung pagtain. Yan sa loob. Oh, Pero nung ano, nalagay siya sa CR. Alam niyo sa CR tumatay. Dapat masanay siya eh. Ano siya? <tinyo> tay, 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 tay.